Merong nagsabi na kapag ikaw ay nag-asawa na, pagkakataon mo na daw yan para likhain yung klase ng tahanan o marriage na gusto mo. Kung sino man ang nagsabi niyan, sang-ayon ako sa kanya. Kadalasan kasi hindi tayo aware sa mga maaaring maging impluwensya sa ating marriage. Minsan kung ano na lang yung kinagisnan, yun na lang ang itutuloy. Okay sana kung maayos yung kinagisnan at akma sa inyong mag-asawa. Ang mahirap eh kung ipagpapatuloy nyo pa ang isang uri ng pag-aasawa na hindi na dapat ginagaya pa. Nandyan din yung mga napapanood sa telenovela, nakikita sa buhay ng mga sikat na paminsan eh maganda panoorin o tularan, pero hindi naman natin nakikita yung totoo, yung behind the scenes ba. Kaya dapat ding maging maingat. Kaya dadako tayo sa mahalagang tanong. Ano ba dapat ang mag-define sa marriage ninyo? Importanteng tanong yan kasi minsan di natin napapansin na yung nagdo-dominate sa ating marriage, eh yun na ang tatak ng marriage natin. O kung puro away kayo, edi yung away ang magde-define ng marriage nyo. Kung ayaw nyo magpatawad, unforgiveness ang magde-define ng marriage nyo. Kung puro kayo selos at hinala, yung selos at hinala ang siyang magde-define ng marriage nyo. Hindi pa dyan nagtatapos. Kung nagkasamaan kayo ng loob at palagi na lang kayong pabalik-balik sa lumang issue na ayaw nyong harapin, yung isyong yon, yun ang magde-define sa marriage nyo. Di ba malungkot na kung ano yung pangit, kung ano yung masakit at masama, eh yun pa ang nagde-define ng marriage. Tandaan mo na meron tayong choice. Ang Biblia ay maraming tinuturo tungkol sa marriage. Isa sa mga ito ang sinabi sa Genesis. Pagkatapos, sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuting mabuhay ang tao ng nag-iisa lang. Kaya igagawa ko siya ng kasama na tutulong sa kanya at nararapat sa kanya. Pinapakita ng verse na yan at iba pang verses sa Bible na ang pagsasama ng mag-asawa ay para sa layunin na maging pagpapala sila sa isa't isa. Kaya habang inaaral mo ang Biblia at nagpapasakop ka sa nais ng Diyos, lalo mong makikita ang kagandahan ng layunin ng marriage. Hindi para gumulo ang buhay, kundi upang lalo itong maging maayos, malago at mapagpala. Oo, meron tayong mga kahinaan at pagkakamali. Pero hindi mo kailangang hayaan na ang mga bagay na yan ang mag-define ng inyong marriage. May choice. May plano ang Diyos. Hindi kailangang maging masalimuot ang buhay may asawa. Ang plano at pag-ibig ng Diyos ang piliin mong mag-define ng marriage nyo. At makikita mo ang tunay na kagandahan ng disenyo ng Diyos sa pagsasama ninyo. Ayan ah, may panahon pang ayusin ang pagsasama ninyo. Kaya asa ka pa.